Nasa parke tayo ng Lucena. Ayan, guys. Sa bayan tayo guys, sa parke ng Lucena. Mga nagpa-practice ng sayaw guys. Ayan, ang parke ng Lucena. Napakalawak ng park ng Lucena guys. And then meron mga palaruan ng pambata. Ayan guys, oh. Oh, di ba? Ayan, marami ditong mauupuan guys. Ayan. Oh. Ayan guys, so may nagsasayaw doon guys, oh, sa ano, sa Kuwebang Bato. Oh, nagpa-practice sila ng sayaw guys. STI College guys. Ito yung STI College guys dito sa ano, sa Lucena. Ayan. O, di ba? So ayan yung mga estudyante guys. So ito yung mga nag-practice kanina doon sa may ano, sa may Kuwebang Bato guys. Mga ano dito guys, oh. Ayan. Ng ano, Kuwebang Bato guys, oh. Ayan. Alam nyo ba na marami talaga ditong namamasyal sa park ng Lucena o parke ng Lucena guys. Ayan, lalo na panggabi. Ayan guys, oh. Ayan, tapos marami ditong mga punong kahoy na malalaki guys. Ayan, may mga nagpa-practice na mga estudyante. O, di ba? And then, ang harap lang nito ay ang STI College. Ayan yung STI College guys. O, di ba? STI College. Malawak to guys, tong parke na to guys. Ayan. Lalapitan natin to guys, tong Kuwebang Bato dito guys. So, tingnan nyo. O, di ba? Ang ganda ng buong paligid dito guys, lalo na yung mga Bermuda grass. Ayan guys, at may mga estudyanteng nagpa-practice yata. Hindi ko alam sayaw ba yan o hindi ko alam kung anong klaseng sayaw yung pinapractice nila guys. Ayan guys. Oh. Maganda dito pag gabi guys.
Ito yung ano, Kuwebang Bato dito sa parke. O, diba ang ganda? Maganda talaga to guys. So iikot tayo guys. Ayan, marami ditong mga namamasyal guys, lalo na paggabi. <clears throat> At dito dinadaos ang Nyug-Nyugan na Festival dito sa park na to sa Lucena guys. Ayan, iikot lang natin to guys. Oh, oh, diba? Ang daming mga nakapark dito ng mga sasakyan guys. Oh. Lalo na pag December na Pasko. Ayan, maganda dito. So ayan guys, grabing init guys ang Quezon Convention Center guys. Ayan. Bababa tayo guys. Bababa tayo, dito tayo dadaan. Actually nakuhaan ko na rin dito ng vlog eh. Pero gusto ko lang ulit kuhaan ano. Ayan, gusto ko lang ulit kuhaan siya. Ayan, napakalinis ng park. Pupunta tayo doon guys oh.